Magandang hapon sa ating lahat. Narito update sa magiging lagay na ating panahon. Huli natin namataan yung minomonitor nating low pressure area sa layong six hundred thirty-five kilometers silangan ng Aparri, Cagayan. Hindi natin inaalis sa posibilidad na ito ay maging isang bagyo, pero sa ngayon ay mababa po ang tsansa na ito ay mag-develop into a tropical depression within the next twenty-four to forty-eight hours. At sa kasalukuyan, yung trough o yung extension ng kaulapan nitong nasabi nating L P A ay nagdudulot ng maulap na kalangitan at may kalat-kalat na may hina hanggang sa katamtaman. Kung minsan may mga heavy rains din po tayong inaasahan ngayong gabi sa may bahagi ng Aurora, Quezon, Bicol Region at sa bahagi ng Samar Provinces. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan sa banta ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Samantalang, habagat naman o yung southwest monsoon patuloy pa rin umiiral sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Kaya kung makikita po natin, itong uh, western section ng Luzon ay balot pa rin po ng kaulapan, lalo na itong Ilocos Region, Zambales, Bataan, pati ho dito sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Occidental Mindoro at sa may northern portion ng Palawan. Ngayong gabi ay makakaranas ho tayo ng maulap na kalangitan at may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan na uuwi po sa kanilang mga tahanan ngayong gabi at uh, mamaya madaling araw po sa mga nabanggit na lugar. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa ngayong gabi ay mga isolated cases o mga panandaliang buhos ng mga pag-ulan lamang yung ating inaasahan. At para naman sa magiging lagay na ating panahon bukas sa araw ng pagbubukas ng klase sa malaking bahagi po ng ating bansa, itong bahagi po ng Northern Luzon, inaasahan pa rin natin na makakaranas po ng makulimlim na panahon bukas at may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Dala po ito ng habagat dito sa may western section ng Northern Luzon at dahil naman sa trough ng low pressure area sa may uh, silangang bahagi o sa may Cagayan Valley area. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan dyan at huwag kalimutan magdala ng payong sa ating mga kababayan o sa ating mga estudyante po na papasok sa kanilang mga paaralan. Samantalang dito naman sa Metro Manila, pati na rin sa ibang bahagi pa ng Luzon, inaasahan natin na bukas ng umaga hanggang tanghali ay maaliwalas pa yung ating panahon. Pero sa oras ng uwian ng klase ay posible ho tayo makaranas ng mga panandaliang buhos ng mga pag-ulan, dala ito ng habagat at ng mga localized thunderstorm. Pwede nating i-monitor yung mga thunderstorm advisory na nilalabas po natin sa ating social media accounts pati na rin po sa ating website para makapaghanda ho tayo kung sakaling may inaasahan tayong mga pag-ulan within the next two to three hours. Temperatura natin bukas dito sa Metro Manila ay mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius. Baguio City, twenty-two hanggang eighteen degrees. Samantalang sa Laoag, aabot sa thirty-two degrees sa maximum temperature, pati na rin sa bahagi ng Tuguegarao at sa Legazpi City. Sa may Tagaytay naman, twenty-four to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura.
Sa bahagi naman po ng Kalayaan Islands, pati na rin sa may Puerto Princesa, twenty-six hanggang thirty-one at hanggang thirty-two sa Kalayaan Islands, yung inaasahan natin magiging agwat ng temperatura. Sa mga kababayan naman natin sa Visayas at sa Mindanao, magpapatuloy yung kanilang nararanasan na fair weather condition o maaliwalas na panahon sa umaga hanggang tanghali, hapon at gabi. Mataas yung tsansa ng mga isolated o yung mga panandaliang buhos ng pag-ulan dala ng localized thunderstorm. Temperatura natin bukas sa Iloilo ay twenty-six to thirty-three degrees Celsius. Sa bahagi ng Metro Cebu at sa Tacloban aabot sa thirty-two degrees Celsius yung pinakamataas na temperatura. Sa Cagayan de Oro naman, temperatura natin bukas twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa may Zamboanga at sa Metro Davao, may kainitan aabot sa thirty-three degrees Celsius ang pinakamataas na temperatura. Sa mga kababayan naman natin na maglalayag, magandang balita dahil wala ho tayong nakataas na gale warning saan man baybayin na ating karagatan at generally magiging banayad hanggang sa katamtaman lamang ang mga pag-alon sa ating baybaying dagat. At para po sa ating three-day weather outlook o simula Martes hanggang Huwebes dito sa Metro Manila, Baguio City at sa Legazpi City. So inaasahan ho natin bukas ang uh, maaliwalas na panahon o Tuesday hanggang Thursday ay maaliwalas na panahon maliban sa mga isolated na mga pag-ulan sa hapon at sa gabi dito sa Kamaynilaan at sa Baguio City. At ang temperatura po sa Metro Manila hanggang Huwebes ay twenty-six o twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Baguio City naman, seventeen hanggang eighteen degrees yung minimum temperature sa umaga at twenty-two hanggang twenty-three degrees naman ang temperatura sa dakong tanghali. Sa may Legazpi City, dahil pa rin sa trough ng L P A, pagdating ng Martes ay cloudy pa rin po o makulimlim pa rin ang panahon dyan, may mga kalat-kalat pa rin na mga pag-ulan. Pero pagdating ng Wednesday hanggang Thursday ay improving weather condition na inaasahan natin sa bahagi ng Legazpi City. Temperatura ay twenty-five to thirty degrees Celsius by Tuesday, pero pagdating ng Thursday ay twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Dumako naman po tayo dito sa mga key cities natin sa Visayas, sa Metro Cebu at sa Iloilo City hanggang Huwebes, magpapatuloy ang generally fair weather condition maliban sa mga isolated na mga pag-ulan hapon at sa gabi. Pero sa bahagi ng Tacloban, hanggang Martes din ay maulap pa rin ang kalangitan at may mga pag-ulan. Pero after that, improving weather condition na po yung ating inaasahan. Sa Metro Cebu, agwat ng temperatura ay twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Iloilo City, twenty-six hanggang thirty-three degrees at twenty-five hanggang thirty-two degrees naman sa bahagi ng Tacloban City. Dumako naman po tayo sa mga syudad dito sa bahagi ng Mindanao, partikular na sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City. Sa Metro Davao hanggang Miyerkules, fair weather condition o maaliwalas na panahon yung inaasahan natin, Pero pagdating ng Huwebes, kung mapapansin po natin, ay maulap po ang kalangitan dyan at may kalat-kalat na mga pag-ulan. At ang temperatura natin sa Metro Davao sa Martes hanggang Miyerkules ay mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Pero inaasahan natin sa Huwebes na may mga pag-ulan, kaya bahagyang bababa po yung ating temperatura dyan sa hapon, aabot na lamang sa thirty-one degrees Celsius. Sa bahagi ng Cagayan de Oro at Zamboanga City, magpapatuloy ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kanilang nararanasan sa umaga hanggang tanghali. Hapon at gabi, magdala ng payong kung tayo lalabas dahil mataas ang tsansa ng mga thunderstorms. At ang temperatura po natin sa Cagayan de Oro ay twenty-five to thirty-three degrees Celsius, sa may Zamboanga ay twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius din. At ang araw po natin dito sa Metro Manila ay lulubog sa ganap na six twenty-seven ng gabi at muli itong sisikat bukas ng five thirty-nine ng umaga.